Lambutin mo yan. Huwag mo ihintuan hanggat hindi mo maalis yan. Pag naalis mo yan, huwag mo nang uulitin ha. Ha? Pag inulit mo pa, kukulong na kita sa bote at ipapaanod kita sa irigasyon. Yung lugar mo, hindi mo alam. Taon mo, hindi mo alam. Alisin mong lahat yan. Sige, huwag mo hintuan. Papawalan kita kapag naalis mo na yan. Sige, alisin mo ba? Pagbutihin mong alisin yan. Magkakalugaran kayo? Ha? Magkakalugaran kayo? Oo. Sige, libutin mo. Ano? Wala na? Ha? Satora ripotinis perutas, Satora ripotinis perutas, Satora ripotinis perutas. Bamba ubim, balik sa ulirat.
Ano kayo? Si kayo lang ako, ah?
Bakit? Ginawa mo? Ilang taong ka na?
19 po.
Bakit kanina hindi mo alam? Lalaki, lalaki ka raw. Ano ka babae, lalaki ka, lalaki ka mo. Ibig sabihin, lalaki ang tumira sa iyo.
Makatinang mo.
Saksak ko dati
Hmm.
Kasi po habang nagsha-shower ako kahapon, may sumilip po sa loob ng CR.
Oh, yun.
Tapos nung natulog na po ako, may sumilip ulit sa may bubida ko. Tapos doon na po ako simulang nahilo. Madaling araw po nagsuka na po ako.
Engkanto ka kako hindi. Ah, ano ka garod? Tao kako, oo, eh ka tao naman. Hindi naman yung mga kwan.